Medyo labo po ang ating tubig mga FarmVin, no? Gawa ng umulan po kagabi. Medyo malasuka po. Ito po yung ating palayan mga FarmVin. Malago na po. Maganda naman po ang patubig, oh. Malaki naman ang patubig natin. Madilaw na po pala santol dito, oh. Yan, nadilaw na po, oh. Yan, oh, dilaw na po. Pwede na pala tayo maggulay dito. May alamang po sa bahay. Masarap po yung ano, gulay. Yan, santol na yan. Lalagyan ng alamang. Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa ating taniman po. Kumusta na po kayo lahat? Ingat po yung mga lugar na binabaha po ngayon. Sa ibang lugar po ay may mga baha pa. Sa Maynila. Dito naman po sa atin ay ano, kapag habagat po ay hindi po masyadong naulan. Pero sa ibang lugar po ay nabaha po. Dito naman po ay makulimlim pero hindi po masyadong maulan. Maharbis po tayo ng talong mga FarmVin. At pakyaw po uli ni Kuya Giliri yung ating maharbis po. Update ko lang po kayo sa ating ano po, sitaw na bagong tanim po. Yan oh. May mga dahon na po. Yan. Ayos na po yan. Pati po dun sa unang luang po natin yan. Oh. May mga dahon na po.
Bali 4 na araw po tayo hindi nakapasyal din eh. Nga ngayon lang po ulit tayo ay gawa ng may mga ginawa nga po tayo. Nagpunta po tayo sa bundok. Nagbayani po sa daan. Kaya nga ngayon lang po tayo. Yan po yung ating unang tanim na sitaw. Malago na po yan oh. Mga ilang araw po ito yung mga bunga na. Yan oh. Malago na po ang amlay. Mahaba na po. Dito sa kabila naman ay yung ating pasunod po. Yan. Bago lang siyang nalapad ang dahon. Pero buhay naman po. Makakapaglagay po ulit tayo dito ng bagong mga poste po. Gawa ng gato na po yan. Yan po ang gagawin natin. Ito po yung nauna, oh, malago na. Ito po yung ating lagay ng talungan po. Nung mga nakaraang linggo po ay mainit dito. Halos nasa 3 linggo po na mainit. Tapos sabay ulan po mga FarmVin. Ayan po ang epekto. Nanlagas po ang dahon. Pero nasibol na po uli siya oh. Ay hindi pa nga po natin nagawang pruningin kaya pipitas po ulit tayo ng talong po. May pitasin po uli ay. Yung mga ganito po pwede na ito. Pipili po ulit tayo ng pwede. Pantiyanggin po uli nila Kuya Gilier. Bukas po. Pipiliin lang po natin yung maganda. Gawa ng siguro bukas tayo makakapag-pruning po. Yan. Meron pa naman po mga FarmVin na pipili. Eh sayang naman po. Ayan, naambon po. Oh.
Madami pa rin po mga FarmVin. Yeah. Nasa-side pa rin po. Oh. Yan po. Kalahati sako na po. Kahit pa paano po ay meron pa rin nakukuha tayo. Mga reject po yung iba. Yan. Thank you Lord po sa blessing. Dahil pa rin po. Nakadalawang sako po. Pati yung isa. Itoy. Yan, dumating po yung mag-asawa. Tara, me. Me. Tara. Ay, mauwi po. Tanghali na po. Ayos pa naman po. Maigi rin. Panlahok ko tayo sa ano yan, munggo. Tara, me, areo. Pasuyo.
Langkang hinog daw, langkang hinog. Alin dyan?
Tara nini, mahinog. Buta mahinog.
Ay, yung isa?
Lang kanina, are. Nangangamoy na eh.
Nabinta rin ga na yung mama mo yung langkang daladala ni ano?
Kinain daw nila.
Hindi, kinain nila.
Ay, pagkadaming ano, hinog oh.
Kinain!
Ay, hinog na yun.
O saan?
Tingnan natin kung ano yun. Oh, ay, hinog na yun.
Nabulok na ata yung ano.
Sobra na nga ata.
Nasubrahan na over na ano.
Uy.
Iba na ang kulay, ano din eh.
Parang may tao doon sa bahay.
Ay, saan? Ay, hindi.
Oh, bulok.
Hindi yan.
Uy, daddy, teka lang, may tao.
Tao ba?
Doon. Sino yun?
Meron.
Pare po. Ha?
Ay, lumampas.
Ano ba?
Ayan.
Sarap po mga kapamilya. Nini yun. Mga yun.
Ano ako?
Ha?
Bulok man ata. Doon, dala doon.
Na-over na yun.
Yung isa yun, oh. Baka maganda. Pwede na yun.
Ano niyo?
Sige kuya, mamaya na.
Ako'y ayaw ko pa. Ako'y ka, ano pa ng tiyan.
Kauhulaw lang.
Binakain ako ng kuya mo ng ano, yung manibalang niyan. Ay, sama. Eh, sunod-sunod sa siya. <laughs>
Nini oh.
Are, maganda, are. Mas maganda, are, kaysa dyan sa hawak mo.
Are. Mama.
Ate.
Sige.
Are, are. Dito na yun.
Oh, hindi pa ako nakain.
Ang kanin?
Mm. Law. Kung sabi nga, adyo ka. Ha?
Ba't na ba?
Pumutok. Kung sabi nga, adyo ka pa dyan.
Hinog ba?
Huwag na yun. Ang tayog. Mahulog ka dyan.
Ang are, hinog na yun.
Oh, talaga naman sa kukulit din na rin.
Titingnan natin kung anong laman.
<clears throat> Mas katalalamunan ko ha. Oo. Anong laman? Ay di lang ka. <laughs> Titignan mo pa kung anong laman. Ay di lang ka.
Nangangabulok lang, hindi lang kain. Ay, maganda pala ito.
Naku, maputla pa sa iyo eh. Nagitla sa itak mong pagkalaki-laki. Wala man, magakukuha bulok. Sama.
Native na eh. Dati nalalaki ng kalong nito ay. Yan, tamis naman. Aba.
Patikim nga. Isa lang.
Yan, tamis, aba.
Isa lang.
Ano po, kain po.
Ako niluloko mo lang.
Madilaw nga yun, hindi naman matamis masyado.
Mas madilaw daw yan, hindi daw matamis. <laughs> Ari daw maputla, matamis.
Tama.
Ibig sabihin,
Ang sarap, mas mabisa.
don't judge the book by its cover talaga, ano.
Ha?
Nga.
Pinaltok. Ang sarap sa pinaltok ito, nini.
Mas matamis nga ito. O, tikman ko na yan nung isang araw.
Hmm?
Mas, oo.
Yan, nini yung ano.
Diyan ka na ha.
Kasamahan ng bigay sa iyo.
Aray ko! Nung buong gandang-ganda. Unang pitas yun. Dalawa.
Binayaran na ba sa'yo?
No ah.
Mm.
Ang tamis na rin. Yan, naka-apat na bandel po tayo. Potoy, sa isang araw na uli ha. Baka mga August na yan.
Parang kursunada kung kumuha ng panggata dito.
Sadya pong ganun po.
Dala ka ng
Minsan nagkakaunti talaga ang naharbisan Otoy.
Saan yan? Sa inyo?
Yan lang ka, pinadala natin. Salamat Otoy, nini.
Thank you po.
Oo. Machat na lang uli, ano, pagka meron na.
Hoy.
Babawi na lang ang susunod. Lagi na lang babawi Otoy ay.
Wala naglalako
Ha?
Wala naglalako doon, talong.
Hindi kami naglalako ng talong dito?
Maglako na kayo.
Ay, wala naman.
Pagka wala akong sa bayan, ubos na yan.
Hey! <laughs> Ah, sa'yo tayo. Ingat kayo, ingat. Oo.
60 pa yan.
Sige.
Prutas ang inaahon na. Dadat kita, te, pag may avocado.
Yun lang kao tayo. Yun. Ano kaya yun? Hinog kaya yun? Ay, hilaw pa, ano?
Nag-aamoy ahit na nga sa kakain ka.
Sige, tayo, sige, ingat. Napauwi na po sila. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta.
Nakaranas sa panahon,
Napatahapon.
Bye-bye po. Okay. Ah, may kalso ay.
Ay, parang sa pinahon sa kalsa.